Hi, magandang umaga. Itutuloy ko na ngayon ang paggawa ng brooder at sana matapos ko na ito ngayong araw na to or hanggang bukas man lang. Saktong 11 a.m. dumating itong parcel na in-order ko. Bali ito 3 meters by 3 feet na screen. Nung una, 4 feet yung in-order ko. Kaya tuloy, naggupit-gupit ako dyan sa baba. May mga trimmings ako. Ito oh, yan, may mga excess. Kaya nanghinayang naman ako kung itatapon ko lang yan. Kaya ang ginawa ko, ginamit ko dito. Kinabit ko na dyan para mamaya pagka tatapusin ko na, dudugtungan ko na lang yan ng mga puro trimmings. Kasi sayang naman kung itatapon yung mga trimmings, di ba? Lahat naman yan may bayad. Wala kasi akong sukat-sukat. Wala akong measurement. Basta ako, tansya-tansya lang. <laughs> Pero mamaya ko bubuksan yan. Magpapakain muna ako ng mga manok kasi 11:15 to 11:30 dapat nakapag-start na akong magpakain. Ito na yung parcel na dumating kanina. Ito yung screen na in-order ko. 3 meters ito by 3 feet. Isinukat ko na dito kanina yung tangkad niya dito sa side na to. Ito. Kaso, medyo parang bitin. Nung una, 4 feet. May excess. Tapos ngayon, 3 feet. Medyo kulang ng konti lang. Mareremedyohan na naman yun. <laughs> Tatakpan ko na lang ng mga trimmings yung kakulangan. Basta, sana magkasya na ito. Pero yung dalawang brooder ko noon, tig 6.5 meters. Yun yung nagamit ko. Ewan ko lang ha, kasi ang naikakabit ko pa lang dito sa brooder na ginagawa ko ngayon ay 3.5 meters. So, sana magkasya na itong 3 meters na dumating para mabuo na ang brooder. Pero ngayon hindi pa ako nakakagawa, kagaya ng sinabi ko kanina, no? Dahil sobrang init, parang uulan. Sabi kasi ni Google, uulan daw dito sa amin. <laughs> Kaya hinihintay kong bumagsak yung ulan. Hindi, tsaka may ginawa naman ako. Kaya baka bukas. Kung hindi ko man maikabit ngayong hapon, baka bukas na. Ito na yung pangalawang araw na sinabi kong sana matapos na itong brooder na to, no? Brooder at the same time growing pen ito. Hindi man perfect ang pagkakagawa ko, pero alam ko na matibay naman itong ginawa ko. Sa dulo ng video ito, sana panoorin yung buo, no? Para at least magkaroon kayo ng idea kung magkano ang gastos sa 1 by 1 meter na ganito, 1 by 1 by 1.5 yung taas kasi pati ilalim na niyan, yung paa, no? Pati yung paa kasama na yan. So mula dun sa paa hanggang dyan sa bubong, 1.5, mga 1.5 meter yan. May materials naman na dyan, so hindi problema. Ikakabit ko na lang. Ito na yung fourth day na sinabi kong sana matapos ko na. <laughs> Pero kahapon ito lang ang naikabit ko dito sa right side.
Kasi yung isa dun sa left side nung isang araw. So hanggang mamaya, malagyan ko siguro hanggang dun sa likod. At yung pintuan na lang ang gagawin ko. Pero may ginagawa pa ako ngayon kasi nga, ayan oh, pagka hindi ka karpintero kasi medyo, yung mga, sabi ko nga, wala akong <laughs> measurement, diba? So yan, may butas. Ibig sabihin, baka pwedeng lumusot yung kiti dyan o kaya pwedeng lumusot ang daga papasok. So dinudugtungan ko ng retaso. Ito, <laughs> yung mga trimmings ko. Yan, dudugtong ko tsaka ko rin papakuan para walang space. Ito na yung fifth day na ginagawa ko itong brooder at the same time growing pen ng seryosohan. Pero hindi ko natutuloy-tuloy lagi, no? Kasi umuulan bigla. So nagugulantang ako kaya tinitigil ko bigla. At saka syempre marami din akong ginagawa dyan sa mga alaga ko. Kaya putol-putol. Buti na lang kanyo yung dalaga ko umuwi, no? So meron akong kasamang naglagari kanina <laughs> kasi tinitingnan niya ako. Try daw niya. Try ko nga mama, sabi niya. Eh di pinatry ko. So sabi niya mahirap pala. <laughs> Kaya ang ginawa niya, itinuloy-tuloy na niya siya yung naglagari. So yan yung mga putol-putol na kahoy, yan yun. Siya yung naglagari. Siya yung pumutol na. Pero ako tagahawak. Kaya salamat naman kasi at least nabawasan yung ano ko, yung trabaho ko. Kahit man lang dyan sa paglagari dyan sa gagawin kong pintuan. Masaya ako kasi at least naman, no, nailagay ko na kahapon ito, oh, yung screen. So ito yung sineryoso ko kahapon, tong screen dito, yung screen dyan, at yung mga yung screen dito, pinakuan ko na. Kasi nung una, nilagay ko lang na hindi nakapako ng totoo. Pero meron akong problema dito. <laughs> Sige, siyempre hindi naman ako perfect, no, ha? Hindi ako magaling na karpintero. Kasi hindi naman talaga ako karpintero. <laughs> Ayan, oh, lumampas. So may tulo yang ano yan. Kaya lalagyan ko ng Vulcaseal. Pagka natapos ko na ito, lalagyan ko ng Vulcaseal kasi na-test ko. Nung umulan kahapon, tiningnan ko, tumutulo talaga. Sayang naman, di ba? Masisira yung kahoy pagka hindi maremedyohan yung dumaplis. Oo, dumaplis talaga yung pako ng yero. Kaya mahirap pala pag hindi ka expert sa paglagay ng pako dyan sa galva, mahihirapan ka. So, yun. Kaya bukas, sana matapos ko na talagang totoo, no? <laughs> Kasi may ano na, may bisagra, ikakabit ko na lang. Sa wakas, natapos din itong pintuan na to. <laughs> Alam nyo ba, ang hirap-hirap kong ifinit kasi nga, yung kahoy na ginawa kong haligi niya, medyo may liko-likong konti. Dahil nga tinistis lang na mangga yan, di ba? Libre. <laughs> Ay, ang hirap i-fit. So, naglagay ako ng filler dyan, no? Para maikabit ko yung bisagra.
Oh, at mag-isa ko. Kasi may ginagawa yung dalaga ko, so hindi niya ako natulungan ngayon. Kaya ako lang. Mahirap, pero satisfying naman. Kasi nga, <laughs> kahit ang init-init, tinapos ko. At masaya ako kasi ito na lang, itong side na lang na to, ito na lang isang harap, yung half ng harap. Ito na lang yung hindi ko nalalagyan. May nailagay na ako dyan, yung retaso, pero nag-measure-measure na ako kanina nitong mga retaso dyan, oh. Ayan, sinukat-sukat ko na kanina. Saktong-sakto, kasya dyan sa harap. So, wala akong nasayang na screen. Eksaktong 6.5 meters itong nailagay kong screen. Pero iba-iba ang presyo nila kasi nga yung unang 1.5 meters na inilagay ko noon, yung nandito sa bubong, ayan, 165 yun. 1.5 meters lang yun. Tapos yung pangalawa, nag-order ako dun sa shopping mall, 2 meters naman yun kasi trinay ko lang. <laughs> Baka kako, siyempre di ba, ayoko namang mascam. So nag-try muna ako ng 2 meters. Ayun, 154 naman yung 2 meters na by 4 feet. Tapos, ito namang last na 3 meters ay by 3 feet naman ito. 227 naman. Pati shipping fee na yun ha, yung sinasabi kong mga presyo nila. 227 yung 3 meters by 3 feet na binili ko sa shopping mall pa rin. Tapos, ang hole niya, yung butas nitong screen na to ay 3/4 inch. Yon. So, bali ang total expenses ko dito sa brooder at the same time growing pen na ginawa ko ay 2,237. Kasi nakagamit ako ng 4 sticks na 1 by 1, 540 yon kasi 135 each. Dito sa amin to ha, itong presyo na sinasabi ko. Tapos, 3 pieces ng 2 by 2. Pero magkaiba ang length, no? By 12 yung kinuha ko kahapon, tapos yung dalawa by 10. 534 yon. Tapos yung twisted nail na 1/4 kilogram dito sa amin ay 25 pesos. And yung dedos na pako, yung 2 inches, 1/4 kilogram is 20 pesos. Tapos yung galva, 2 pieces na 6 feet ang haba, 372 yung dalawa. So lahat ng total ng screen na nagamit ko, yung 6.5 meters ay 546. And then yung 1 piece na stick na yung manipis, yung ganito oh. Bale nakagamit ako ng isang pirasong stick lang na manipis na ganito, no. Isa't kalahati pala ang nagamit ko. So yung bayad nun ay 150.
Tapos, yung bisagra, 50 pesos, yung dalawang piraso. Kaya, ang total niyan ay 2,237. Pero yung 2,237 na yan, excluding yung mga kahoy na ito. Bali, apat yan. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Yan yung ano, yung brace na parang brace sa tapakan. Tapos, basta yung palibot niyan, yung square na yan, libre yan. Tapos, yung haligi. So, mula dun sa, ano niyan, dyan sa kabitan ng bubong na hanggang dyan sa, ano, hanggang dyan sa paa. Yan, apat na piraso yan. So, marami akong nalibre. Kaya, kung bibilhin lahat, no? Kung bibilhin lahat, baka hindi lang 2,237 ang magagastos mo. Kasi, syempre, itong ginawa kong brooder ay tipid pa. Kasi nga, hindi ko na nilagyan ng brace na yung parang ganito, yung nakatindig na ganyan. Wala na, brace na lang na paganyan. <laughs> Oo. So, walang ano yan, walang kahoy, kagaya din nung dalawang brooder ko. Ganyan ang design na ginawa ko. Pare-pareho sila. So, matibay naman. <laughs> Kaya lang, kulang talaga yan. So, kung kukumplituhin mo, hindi lang 2,237 ang magagastos mo sa ganitong size ng brooder na 1 by 1 by 1.5 meters. Sana nagkaroon kayo ng idea. Mahirap gawin ito. Mag-isa ko na talagang nag-assemble. Nung kahapon lang ako natulungan ng dalaga ko na naglagari. Pero satisfying, alam niyo yun? Ang saya-saya pag nakakabuo ka ng ganito na bahay ng alaga mo. <laughs> Oo. So sana nagkaroon kayo ng idea. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At tuloy-tuloy sanang subaybayan ang channel ko kasi alam nyo dito sa channel ko marami kayong matututunan. Hindi imbento ang mga topic ko dito. At salamat sa mga nag-share, no? Yung mga nagko-comment at shout out sa inyong lahat na mga old and new subscriber ko. Pati na rin yung mga old and new viewer, yung mga old viewer na hindi pa nagsusubscribe, sana mag-subscribe na kayo. At sana araw-araw pagpalain tayong lahat.